May highlighter eh.
Hi guys!
Hi guys, manunugod na naman kami ng bahay.
So guys, babaybay na naman ang bawat bahay mula magsisimula kami sa baybaying Wawa hanggang pataas po ng Bale- Balele sa dami po nag, nag ano nagpupuntang bahay.
Dagat. Nag-invite guys.
Si Manuel po ay hindi namin kasama kasi may bisita.
Yeah, ngayon po may naka-line up na po kaming pangalan ng bahay kung saan po kami pupuntang una para hindi po kami malito. Ngayon ay nagmamadali na kami at ayun ang bagyo, ayun ang ulan, o timo, ambo na ambo na, na ambo na nga ngayon. Siya babay na, update namin kayo pag nandun na kami.
Bye!
Bye!
Si call center na, una na. First house.
Yes, guys, nandito na kami sa unang bahay sa may malaking kardelo. Dito lang kayo makakakita ng malaking kardelo. Sobrang linis niyan, guys.
Caldero.
Ito yung sinaunang panahon pa to, guys. Tingnan naman ang hawakan, oh. Ano to?
Ah, ah.
Ah, aesthetic to, guys. Aesthetic to ngayon. Kung malalaman nyo, ay dito lang kayo manghiram ng malaking kardelo.
Uh, Bigya Caldero.
Kanina, kanina.
Ka- ka- Caldero. Ano ba? Caldero.
Kardelo.
ah, busog, busog na naman guys.
Ayun, ayun, may ari.
Yun na may-ari, may anak na. Senior citizen na, nagkaanak pa, oh. Ngayon ay post na ng anak pa.
Kita mo may asin pa.
ano na Ilang buwan na yan, bata?
Baba!
Ilang buwan na?
Dalawa pa lang daw.
Dalawa pa lang.
Pero dalawang buwan pa lang, matangos ng ilong. Ikaw, ilang taon ka na?
Oo nga.
Ako'y kakain na bala kayo.
Ilang taon na ang bata? The two months pa lang yung taon sa ng ilong. Ikay ilan na? 25 years old.
Charot!
Dapa. Hmm.
Di ba?
Ang cute.
Bit kaya bebe lalaki.
Hindi na po napigilan ni call center ang gutom dahil kahapon pa po siya hindi kumakain dahil nag-ipon talaga siya ng, ng gutom.
Lang akong kumain.
Bakit?
Kasi yung mag-aalaga na lang. Huwag niyong kuhanin. Huwag niyong kuhanin. Mag-aalaga na lang ako. Hindi na ako kakain.
Nagtampo na si Kulot.
Guys, habang habang kumakain kami din eh, siguro din nag-aalaga ng anak. Anak ng may bahay.
May anak ka ng anak eh, yan.
Hoy, anong may anak ng anak mo? Pagtapos nito, may bayad.
Ah, may bayad pala. <laughs> yan si call center po, oh, nangunguna-nguna.
Kakain na talaga.
Puro tabayan ha.
Hindi ako high blood na katulad mo.
<laughs> Ikaw? Ah, ah, sarap.
Yung sa laang, at ako yung high blood na, mauutas na yata sa pistahang ito. Limang bahay pa.
Tito Arch, ikaw?
Ganyan lang po kasi sampu yung nasa listahan ni Lee.
Pito la, pito laang namang bahay, pito.
Pito lang pala.
Oh.
Out ka na, dadadi ka na. Oh, sumugit ng dumede. Dadadi ka na, sige.
Luto ha? Ang hilaw iyang mukha mo. Dahil ilang taon ka na pango ka pa din.
Patay ka. Tapos na kaming kumain, hindi pa din tapos magngat-ngat ng manok si Kulot.
Ano nga nga yung ganyan inilabas?
May content ko na ang anak mo, ang tangos ng ilong, mantalang si Kulot, 25 years old na, pa.
Oo, ang tangos ng ilong.
Dapa pa din. Shout out guys sa may bahay. Thank you so much for watching.
Thank you.
Bye. Limang bahay pa eh. Shout out sa mga makiinom.
Yan,
From Tanay guys. Lasing na oh. Ah guys, umuwi ang mga taga-Tanay oh. Shout out sa inyong lahat.
Shout out sa mga taga-Tanay.
Shout out sa mga taga-Tanay. Ay, ang dalaga! Nako, ang dalaga ni Chilupe. <laughs> Shout out guys sa pangalawang bahay. Katapang family. Yan, hindi na po makakain si Kulot, busog na busog na. Dini pala ang sa unang bahay. Hindi na humigop na nga lang ng sabaw at hindi na malaman ng, ka- ng tiyan. Ang iniihi ko, nilagang baka na guys. Ang iniihi ko.
Bakit kasi ang kamag-anak ko isang pisa, hindi pinag-iwaiwalay? <laughs> Meron akong ibibigay sa inyong tip para maganda at pumogi kayo. Itong Bright and Glow Bubble Whip Soap and Sunscreen with Super Serum SPF 50. At syempre, hindi mawawala ang extra na sabon. Pang face lang din to. And then itong bubble whip soap, parte ng katawan nyo, pwedeng pwede nyo tong gamitin. At syempre, ito ay ganun din to. Then ito, ang kanyang day and night cream. And then this is the toner. At syempre, kayo na ang bumili ng bulak. Salangan ako pa. Charis. Okay guys. And guys, hindi naman halatang sobrang ganda nito. Kaya ang dami kong stock.